Mapapakinabangan pa naman tayo dito. At mga farmer, takbo na ako. Tatakbo na ako. Ayan na naman ang ulan, no? Wala na. Finish na. Singit-singit lang tayo. Hanggang dyan. Ito lang ang titira natin. Yung konting-konti. Ayos. Huh. Ayan, magandang buhay mga farmer. Bago tayo umikot sa ating mga flood control. Malakas po yung ulan kagabi. Tuloy-tuloy. Silipin natin to. Oh. Tingnan nyo naman yung ilog. Ayan. Ikutan natin tong ating mga halaman. Ito pwede palang ipat, mga farmer. So yun nga lang, ayusin mo at ipapat mo. Mas mahaba daw po ang magi. Pero ito namumulaklak naman sila dito. Kaya lang mas maganda, parang para sa akin mas maganda kung maipapat natin. Ayan. Nagcha-charge ako ng fungicide pala. Kailangan din mag-spray. Nagcha-charge po ako ng, kaya natin to ng konting ano no, parang guide lang ba, goma o ano, para ano hindi nakababa. So ayun, matawag dito, nag-charge po ako ng sprayer dahil tayo po ay mag-i-spray sa ating mga halaman. Ating mga ito, bago po ito, bagong dating to. Ano, parang ini-sprayan talaga nila ng fungicide, ano. Maganda sana makapunta sa mga makakapili ka kasi pagka pinaship talagang ito pala may ano na, may spike, oh, double spike. Maliit ang bulaklak pala na ito. Ayan. Meron na naman sana akong imamine King Dragon po na mga sabihin mo ng blooming, mga malalaki na, mga ganito na. Kaya lang, sabi ko, mabilis lang naman po ang dendro. Ayan, oh, may mga baka makapagpaano din ako. Focus na lang tayo sa pagpapaanak. Ayan. Mga babies nila. Ayan, bala kong Ang hangin, habagat na to. Habagat na po ito. Kaya lang may kasunod na naman daw yung bagyong Nando. Grabe, ang lakas ng hangin. 200 plus. Imagine ko, sabi ko nga kay Bebe, imagine mo yung 100 kilometers na takbo natin. Buksan mo yung bintana, ang lakas na, di ba? Ano pa kaya yung 230, 215? Grabe. So, yan ang kinatatakot ko. Ito, kaya gusto ko rin pong matrim ito. Konti lang ang matitirang dahon. Kasi, mas gugustuhin mo na na makalbo sila kaysa sa mabuwal. Yan po ang kumbaga mas piliin natin, ano. Ang nakakatakot yun doon, yung akasya. Yun po ang nakakatakot. Pakain na rin ako ng tilapia. At plano kong salukin tong mga anong ito. Ayan, oh. Yung mga tadpoles. Sa kabilang vlog na lang yan, mga farmer. Ayan, eto. Maggisa kaya tayo. Gusto ko nang palitan na rin to eh. Para ano na, ayan oh. Ang ganda. May mapapakinabangan pa naman tayo dito. At haharvestin na natin to. Pati yung doon, baka gusto din ni mama, ni na ate, baka gusto din nila mag stir fry lang, pwede na. Ayan. Kuha lang tayo ng plastic. Farmer, takbo na ako. Tatakbo na ako. Ayan na naman ang ulan, no? Wala na. Finish na. Singit-singit lang tayo. At shout out pala sa nagbigay nitong eto oh, gamit na gamit po yan. Maraming salamat. Kalimutan ko na kung sino. <laughs> Thank you ah, thank you po. Yan ay gamit na gamit. Ganda eh. Ganda. Oh. Diba? Ay, yan na. Linisin ko lang to. Tapos yung ditong magaganda, harvestin na rin natin. Baka idapa pa ng matinding ulan yan at ipamigay na natin. Yan. Uy, ayan na, abutan pa yata ako ah. Ay, takbo. Takbo, Diego. Ay, Diego. Takbo. Sabi ko pa naman, ang sarap-sarap. Kaysa hihilata lang tayo sa sopa, manonood ng mga Senate hearing na nakakainis lang. At alam mo namang naglolokohan na lang tayo. Di ba? Ay, nako. High blood ka lang. Magbungkal na lang tayo ng lupa.
Ayan oh, mga ka-farmer, mayroon tayong dumating, tatlo. Pero napamahal ako dito. Hindi ko alam kung bakit naging 1-2 eh. Yung tatlo plus shipping, 200 plus lang naman yung shipping. Parang pumapalo ng 300 plus ang isa. Pero maganda naman. Ito, wala pa po kasi ako nito. Ayan oh. Ayan. Tuloy natin ang vlog. Grabe umulan kahapon. Di ko na talaga magawa ng paraan. <laughs> Alas 11:15, kakauwi ko lang po. Nag-donate tayo ng dugo para naman mabawasan yung ating dugo at makagawa ng bago ang ating katawan. Ayan. God willing, December naman ang susunod. So, ayun. Pakain kaya sila ng papa yan, baka nakalimutan magpakain. Ayan, talbos ng kamote. Okay naman. Kaya lang, tinitingnan natin kasi pag may kinainan na naman yan, kailangan na naman natin, no? Marami na naman pong butas. Kita niyo yan. So, pwede tayo mag-harvest after pitikan natin. Unti lang naman. Hindi nyo kasi na-maintain. Yung ating ano, talagang kung wala lang pong ulan na malakas, at tingin ko makakapagpaganda tayo ng onion leeks. Kaya lang talaga pong kalaban natin eh, ano tawag dito, yung ulan. Ganda na nito eh, nakatayo na yan eh. Nakatayo na. Kaya lang, ayun na naman. Saan ba yung tingnan nyo. Magaling dapat ang mata ninyo. Ito, lumaki na oh. Tingnan nyo oh. Ayusin na naman natin yan. Kaya lang, may bagyo pang parating. Wala pang katapusan ng bagyo. Ito, ayun, sabi ni Bebe, masarap daw sa baka yung bokchoi. <laughs> Ito, kailangan pitikan to dahil ang ganda ng tubo.
Ito, may haharvestin pa. Kaya lang, kailangan na pong, kahapon nandito ako eh. Kailangan na pong ayusin to. Monitor tayo. Ayan na yung mustasa. Kagaganda. Talagang pangit ang pangit. Parang hindi ako satisfied sa ating kailangan bungkalin to. Hindi ako masaya sa ano natin, labanos. Konti lang na naman ang panahon. Tayo po ay mag-harvest na naman. Pagka ano kasi umaano din yan, humahaba na naman yung, tuloy ko lang yung ating pagka tayo po ay ano, ito pala ang diskarte ko, yung aking plano. Pagka tayo po ay dadaanan ng matinding, sabihin mo na, matutumbok po ng bagyo dito. Itong mga papaya, puputulin ko po lahat ng dahon. Hanggang dyan. Ito lang ang ititira natin. Yung konting-konti lang ang ititira. Makakasurvive at tutubo pa rin naman ang dahon. Ganun po ang gagawin. Kasi pagka isinugal mo yan ng ganyan, dapa po yan. Walang matitira. Dadapa lahat yan. So at least, na-save mo yung puno. At yung bunga naman, yung iba, magtutuloy yan. Although, syempre, kailangan niya ng leaves para makapag-process po ng kanyang makakaing fertilizer. Pero mabilis lang naman po siya makakapag, kumbaga eh, masisave mo. Yun ang gagawin natin. So, imbis na kanto, nami-maintain natin yung dahon, tatabasin natin yan, titira natin ito lang, konting-konti lang na dahon. Ganyan po ang gagawin ko. Kasi pag hindi mo ginawa yon, wala yan. Paggising mo ng umaga, dapa yan. Bagsak. Putol-putol na ang ugat. 'Di ba? O at least ma-survive natin. Wow. Yan, kailangan na naman pong, alam nyo, kailangan talaga itong gawin para ganda oh. Ibig sabihin, mataba ang lupa. Oh. Ganda dito sa mustasa. Wala ka nang spray-spray. Hindi talaga lapitin. Tingnan nyo. <laughs> Pait daw kasi. Maarte mga uod eh. Hindi sila ano, mas gusto nila yung Ayan. Medyo, tingnan nyo, oh. Tingnan nyo. Kailangan matabunan yon. Kasi pag yan po ay hindi nyo natabunan at tumindi ang init ng araw, yan po ay mamamatay, malalanta. Ito makapal, oh. Kapal, makapal. Ito advisable ganito lang. Sana may ginagawa kasi sina Kong nagtitrim ng mga hirap mag-isip ng trabaho sa kanila. Ngayon pong naka work break kami dahil sabi ko pahinga muna tayo sa project. Kung hindi man natin mahit yung next year na, di ba? Yung kusina. Baka mamaya mapasubo na naman tayo. Mahirap. Kaya naman <laughs> sumurvive nang wala yun, di ba? So, saka na lang. Importante. Kaya lang yung trabaho, talagang hirap mag-isip. Buti ito hindi umano. Hindi siya <clears throat> magandang gawin dito. Aro, dami oh. Kapal. Mas feel ko kasi yung kamay ginagamit. <laughs> Ewan ko. Mas ramdam ko yung ano. Ang ganda niyan pagka na tapos natin to.
Tapos ito na, anuhin ko na. Di ko pa pag-iisipan natin tong bagay, sayang po ang panahon, ano. Patira ko sana kay Kong kung may ginagawa eh. Kasi yung ito, di ko gusto. Di ko feel yung tubo niya. Pangit po eh. Hindi din tayo aanuhan ng magandang labanos niyan. Dapat kasi green talaga. Mayabong, green. Kikita mo naman na kaagad yung arangkada ng halaman eh. Kaya pagka ganyan, eh, mahirapan na kayo. Sacrifice nyo na, palitan nyo na lang, ulitin na lang. Di maganda. Ganda oh, tignan nyo. Ito, ayos to. Tapos tatanggalin nyo na rin yung mga damo. Medyo siksikan, okay lang yan. Pwede tayong mag tunaw ng urea kung gusto po ninyo. Kasi ang green leafy lang naman, nitrogen lang po makakasurvive na siya. Ano yan? Ibig sabihin, pag green leafy vegetable, nitrogen loving ano yan. Huwag nyo nang pahirapin. Pero kung gusto nyo, pwede kayo mag triple 14. Pwede kayo mag triple 14. Ay, tapos na tayo. Dami nating mustasa na harvestin din. Tingnan nyo oh. Haba oh, di ba? Yan yung tinatakpan natin. Kasi pag hindi nyo natakpan yan, kaya lang, ligaw lang yan. Ito, tanggalin na natin to. Ayos. Huh. Has. Has daw, pero hindi. May in-order ako. Sana totoo na. Lalagay ko muna sa pasong malaki. Hindi pala paso, seedling bag. Tapos, dumilim ang paningin ko ah. Kalimutan ko, kakadonate ko lang pala ng dugo ah. Huh.
Sa seedling bag na malaki. Tapos, ano na, standby lang muna natin. Tapos nag-order uli ako ng Aviarc na langka. Maliliit din lang, 1,299. Free shipping na, tatlo. Sa legit po sa Avia Gold ko binili. Ngayon, ilagay muna natin sa ganito. Eto. Mamaya tirahin ko na ito. Bago tayo tapusin lang natin tong ating vlog. Tingnan nyo to, oh, may mga namamatay. Parang kinakain na din ng uod ba? Ano ba to? Ah, nasobrahan po sa ulan. Nabubugbog. Ito, sinisimulan na, oh. Uoders, oh. Ganito. Ilalagay natin sa ganyan. Para at least, kung hindi man po matambakan yan, eh, lumalaki na siya. Kasi mahal na po yung malaki. Ito nga, malaki na siya, oh. Lumaki na nga po siya. Nag-ano na siya, tuloy-tuloy na yan. Ang 1 year yan, dapat ganito na kalaki. Ganyan, ang 1 year. So, ito ay bibili pa tayo ng tatlo nito. Dito ko itatanim yan. Para marami tayong Aviarc. Yan po yung aking plano. So, ayan po ang ating continuation. Bungkal lang, ano? <laughs> Wala tayo masyadong activity. Sa kabilang vlog nyo na lang po tingnan kasi wala akong vlog ng ano, sa kabila. Yung pagtitrim. Ito kailangan ng harvestin, no? Baka magbulaklak na yan. Masyado na rin pong malaki. Maganda talaga maliit lang na ano mo yun, mataba siya na ano, malaki na din. So ayan, marami pong salamat. At magandang buhay. Yung mustasa na yon, bigyan natin ng 1 week, pwede na uli yan.